Ayan, kahit pala aso ay nagkakaroon ng allergic dermatitis. Yan. Yan ay nakukuha sa pagkain ng malalansa katulad ng manok. Yan. Buti na lang okay naman yung kanyang CBC. Dami niyang gamot. Kaya medyo mahal. Ito ay ordinaryong vaccine ni Choco. Ay, kay Haba din pala to. Yan. Yung mga gamot. Pero yung total niya, yan. Ayan. O, di ba? Kaya pag nag-aso tayo ay mag-aalkansya tayo ng pampagamot. Kasi hindi biro ang pagkakasakit ng aso. Ang dami niyang gamot kaya ang laki ng binayaran ko. Mga gamot, CBC. O, di ba? Kaya ang total niya ay ganyan. Kasi ganyan. Daming gamot, may vitamins. Dahil siya ay nagkaroon ng ganyan, allergic dermatitis. O, di ba? Hindi natin masasabi kahit na half-half yan, half-half aspin, talagang pag magkakasakit, magkakasakit. Oh, bait-bait naman talaga ng batbat na yan. Inom-inom damot. Yeah. Yeah. <laughs> Galing-galing. Lapit kay ate. Meron pa. Baba. Andyan na si ate. Ang bait. Ang bait. Bait-bait naman painumin. Be good. Be good yan. Deserve a treat. Pengi treat. <laughs> Mamaya mag-treat. Meron pa? Pang ilan na yan? Dami mong gamot eh. Yan, kain pa ng manok. Kain pa ng manok. <laughs> Ng manok, bang bang. Wag nang kakain ng chicken ha. Wala nang kakain ng chicken. Damay-damay na kayo. Wala nang cheat day. Oh, ha? Wala nang cheat day.
Tim-tim, walang cheat day na ha. Wala na, ubot, ubot, wala na. Walang cheat day. Kawawa, walang cheat day, walang chimken. Chopaw, dog food yan. Huwag niyong pagkaguluhan. Haba, dog food niyo yan. Huwag niyong tumbahin. Mamaya ko na ayusin at pagod pa ako. Kayo nakapila dito. Dog food yan. Dumating na naman yung dog food nyo. Bilis maubos. Gusto mo pa? Gusto mo pang peras? Gusto mo pa?
Si Pungging, bigyan mo. Hindi nabigyan.
Ah. Kumakain sila ng peras. Ano pa may gusto? Ayaw niya eh. Ikaw bang bang? Gusto mo pa? Hmm? Gusto mo pa bang bang? Ay na. Ayaw mo na, oh. Okay, Clover na lang sa nanay mo. Si ayaw mo na eh. Nabusog ka na? Okay na yon. Sige na. Yummy, no? Gusto mo pa timtim? Grabe naman. Si mama na lang to. Konti na lang, oh. Tumba. Ano ba yan? Ang bilis. Ayaw mo talaga? Clover? Este, Pungging? Hmm? Ito, walang balat. Oh, dali na. Kahapon, busog ka. Oh, ayan tuloy inagaw ni Choco. <laughs>
Pungging, tatampo yan.
Busog eh, kakakain lang ng lunch. Tatampo-tampo yan.
Pinagalitan kahapon.
Napagalitan. Umihi kasi dito eh. Ayaw tuloy ng treats. Mula ngayon, di na kayo magtitreats ng chimken. Peras na lang, prutas. Ha? Prutas na lang. Kasi oh, nagka-allergy si Haba. Kaya Haba, prutas na lang ang treats mo ha. Hmm? Oh. Okay na yan. Kainin mo yan. <laughs> Oh, di ba mahirap kumain pag may cone? Oh, kaya nga, wag nang kumain ng chicken. Di ba, Barbar? Gusto mo pa? Hmm? Gusto mo pa? Oh. Walang balat yan. Dali mo dun sa labas.
Gusto mo pa timtim? Hmm? Gusto mo pa? O, walang balat yan. Oh. Munang ilapag at ayan na naman si Choco. O, mga agaw na naman, ngumunguya pa nga eh. <laughs> Kayo talaga oh. Ayaw mo talaga? Berber? Ay, este, punggeng? Ba't ayaw mo? Nagtatampo ka pa rin? O, si Choco na lang. Tama na. Wala na. Wala nang laman, oh. Wala na. Ayaw mo talaga, Berber? Este, punggingging? Wala na. Ang saba, oh. Huwag nyo itong bayang nasa plastic, ha. Pagkain nyo yan. Oh, di ba? Happy? Nakaperas kayo ngayon. Happy na. Yan ang treat nyo, ha, peras. Hindi na yung chimken. Spoiled. It spoiled yan sa ate. It spoiled yan sa ate kahit galisin. Galisin. It spoiled sa ate. Ang galisin. <laughs> Bawal nang kumain ng chimken. Yay! Hindi na ako bibili ng chimken. Wala nang pasalubong.
Pero yung passive income, kahit matanda ka na, patuloy ang pagpasok ng pera.
Oh.
Kahit wala ka na sa mundong ito, patuloy ang pasok sa pera.
Oh.
Kung may pamana ka
Be good yan, be good. Oh, gusto mo? Papaw, palagi ka na lang nandyan sa mesa. Gusto mo? Oh, kuha ka. <laughs> Kuha ka almond. Dali. Kain ka. Halo-halo ang laman ng mesa natin. May pagkain, may lotion, may gamot ng aso. Oh, saan ka pa? Wala na tayong lugaran. <laughs> Kuha na. Kain ka almond. Dali. Dali. Habang umiinom ng gamot si Hababa. Papainom ng gamot kay Baba. At tapang-tapang mo pa. Nom.
Galing. Galing ah. Gusto ng almond niyan. <laughs> Pau-pau, pengi pang isa. Pengi pang isa, Pau-pau. Pau-pau, pengi pang isa. Ha? Isa na lang. <laughs> So, ayan ang gamot ni Haba, guys. Ito, antibiotic. Yan, mga, ito vitamins para sa balahibo. Tapos ito yung pang-spray dun sa kanyang mga kati-kati. Tapos meron pa itong maliliit. Yan. Kaya mahal kasi. Ayan, 21 tablet ito. Bali, ang isa nito ay 160. Yan. Sa isang araw, isang tablet. Yan. Yan lahat ang kanyang gamot. So ngayon, pang tatlong araw niya na ata ngayong umiinom. Okay-okay naman na yung kanyang tiyan. Este, mga kati-kati. Sa tiyan niya, okay na. Hindi na masyadong mapula yung kanyang tiyan. Tapos, nalesen na rin yung kanyang pagkakamot. Ayan o. Medyo nag-dry na siya. Medyo nangingitim na nga lang kasi magpepeklat siguro yan. Yan. Buti na agapan. Naagapan ang habangbang. Buti lang may sponsor ka, si ate. Pahikab-hikab ka pa. So, ayan, nag-a-unbox ako ng holistic na pagkain nila. Mga pagkain nila guys ay hypoallergenic. Yan, lamb yan, kaya maganda. Hindi na sila pwede, lalahatin ko na para pantay-pantay. Hindi yung ang isa kakain ng chimken, ikaw hindi. Hindi, hindi na kayo kakain ng chimken. Or kung kakain man kayo siguro yung bandang breast para walang taba or wag na. Kasi magastos guys, promise. Sobrang gastos. Magkanong nagastos dyan? 7 plus kasama yung mga gamot. Tapos si mama naggagamot din. Sabay-sabay pa. Nakikisabay ka pa kay mama eh. Pagaling ka na ha? Inumin na maigi yung gamot. Pero yung isang gamot kasi guys, chewable yun. Sabi ko sa vet doctor, eh, yung medyo masarap-sarap kasi ang hirap niyang painumin ng gamot. Kaya yun, gusto naman niya kasi ang flavor daw nun ay strawberry. So, yun. Yun lang, sa ngayon, painom ng gamot. Salin ng pagkain. Di na ako guys bumibili sa mga kanto-kanto na pet shop kasi nakabili ako nito one time ng holistic na yan. Ang mahal pa naman ng kilo, 225. Pero may mga uod. Kaya nagpapadeliver na lang kami kasi mas malinis, mas bago. Kaya ingat tayo sa pagkakapakain ng ating mga alaga kasi kahit na mga ganyan lang sila ay Masiselan din ang kanilang mga tiyan, ang mga skin, ang mga balat, balat sibuyas. Di ba? Paano ka mag-aayos niyan dyan? Nandiyan kayo nakabalandra. So, yun lang guys. Share ko lang. Kapag may nararamdaman yung ating mga alagang aso, better na pag hindi nakuha sa herbal kasi nililinis-linis ko pa siya, tsaka yung shampoo niya ay antibacterial din pero hindi nadala. Kaya pagka ganyan na hindi madala sa home remedy, better pa check up na natin para maagapan. Kasi pag nag-worst, eh mas mahal. Sabi pati ng vet, kapag daw medyo bumibigay na ang katawan ng isang aso, hindi na makita yung ugat, mahirap nang gamutin. So, yun lang, share lang.